Baga na Paypayan natin Yan, pinipaypayan ko para bumilis bumaga yun eh. Tapos may salang na yung ihawin Ayan guys, pinainit ko na ang aking ihawan at mayroon nang apoy ang aking ihawan. Ayun po. Nakasalang na po ang ating ihawin. Ito yung bangos. Susunod natin yan. May, maya maya.